Ganito ang eksena araw-araw sa MRT. Napakahabang pila, siksikan, at halos mawalan ka na ng oras sa trabaho o eskwela. Araw-araw, milyon-milyong Pilipino ang nagtitiis sa ganitong sistema ng pampublikong transportasyon. Ang MRT-3, dinisenyo lang para sa 350,000 passengers per day, pero ngayon, halos 400,000 ang sumasakay. Kaya hindi na nakakapagtaka kung bakit mahaba ang pila, mabagal ang biyahe, at madalas may aberya. Pero habang ang mga ordinaryong Pilipino, hirap na hirap makasakay ng tren, meron namang mga anak ng politiko na masarap ang buhay. Habang ang bayan naghihintay ng tren, sila sakay ng private jet. Habang commuter naghihintay ng oras para makauwi, sila nagbabalandra ng luxury bags, mamahaling kotse, at gala abroad. At ang masakit pa, saan ba galing ang pera nila? Hindi ba't galing din sa buwis na pinaghihirapan ng bawat manggagawa na nakapila ngayon sa MRT? Ito ang realidad sa Pilipinas. Ang mahihirap, tiis sa pila. Ang may kapangyarihan, sarap ng buhay. Ikaw ka Joe Facts. Kung may pagkakataon, anong mensahe ang gusto niyong iparating sa mga politikong ito habang nakikita nilang ganito ang araw-araw na dinaranas ng mga Pilipino?